Hi mga master, welcome to my channel. Ito na naman po si Master G. Ngayon, nandito tayo sa isang liblib na sementeryo kung saan special na naman, oo, special episode natin ito na hindi ko po inaasahan na ngayong gabi ay makakasama na naman natin ang sikat na si Miss Jay Costura, di ba mga master? Kaya ito po, aalamin natin at mag-iimbestiga tayo ng something paranormal na first time ko pong may makakasamang psychic or paranormal expert sa isang sementeryo. Di ba madalas nakikita niyo yung mga vlog natin na mag-isa tayo. Ngayon, sasamahan tayo ni Miss Jay Costura. Saka masasabi ko na this is it. So ito na nga mga master, kasama natin si Miss Jay Costura. Shout out sa inyong lahat.
Nag-set na naman kami ng another day for sa cemetery. So, ayan. So, gusto ko magpasalamat kay Master Gala <laughs> dahil in-invite na naman niya ako sa channel niya. So, mga Nostranatics worldwide, please don't forget to subscribe sa channel niya.
So yun mga master, kasi tayo hindi tayo nakikipag-communicate, di ba, nakikipag-usap. So abangan nyo po sa YouTube channel ni Miss Jay Costura yung mga paano niya kakausapin or may something na magpaparamdam na paranormal. Dahil itong sementeryo na ito mga master ay sementeryo po ng mga katutubo na di umano ipinatayo daw ito ng dating Pangulong Ferdinand Marcos dito po sa Clark. Sakop po siya ng Freeport Zone. So kung bago ka lang sa channel na to, sana wag mo kalimutang mag-like, share, subscribe para ma-update ka sa ating mga bagong video. Thank you.
Abangan ang pinakamalaking pagtatambal ko sa isang kilalang psychic at Nostradamus ng Pilipinas na si Jay Costura, kung saan ipinahayag niya at ihahayag ko rin sa kanya ang aking mga nakakakilabot na karanasan sa pagbablog o sa paggawa ng content sa mga sementeryo
ng Masasakyan.
masasakyan.
Ano niya? Yung pinaka...
Narinig niyo?
Opo.
Parang damsi.
May mga nakaka-capture kaming mga parang may naglalakad.
So mapapansin niyo mga master, itong part ng sementeryo dito sa pinakaunahan ay may bakante ditong part at maliblib masyado itong lugar. Ngayon, ito yung mismo sementeryo. Yan. Ikutin namin ni Miss Jay Costura ngayong gabi.
Isa ang sementeryong ito na inirekomenda ko kay Miss Jay Costura dahil napakaraming nakakapangilabot na kwento rito, kagaya ng mga boses na naririnig sa daanang ito ng mga matatandang babae. Pero ang nakakapagtaka lang, pakinggan niyong mabuti ang ating nai-record dahil dito inaayos pa lang o sineset up namin ang mga pupuntahan namin ditong part at ipinapaliwanag ko kay Miss J yung mga gagawin at mga pwede naming daanan dito kung saan may lumubog dito na mga nitso ng lahar sa pagputok nga ng Mount Pinatubo. At ito pa lang ang una kong nai-record bukod pa sa mga nai-record din sa camera ni Miss J. Maaari kang gumamit ng headset upang marinig mo ang pinakaklaro o mas detalyadong sound o ano pa mang nai-record na ito.
So ito nga mga master, kasama natin ngayon si Miss Jay Costura dito sa sementeryo na ito at aalamin natin kung meron talagang ibang paranormal na nangyayari dito. Base nga sa kwento sa atin ng unang nakausap natin na katutubo, may mga boses ng babae. Ayun lang ang natandaan kong kinuwento sa akin.
Kung meron man gusto makipag-communicate sa amin ngayong gabi, please make a sound. Nandito po kami para mag-alay din ng dasal sa inyo. So, gusto lang din namin mag-explore, kundi kung meron mang hindi matahimik na kaluluwa dito. Kundi kung meron mang hindi matahimik na kaluluwa dito. Kung
Kailangan po bakit? Ano ng damo? Wait lang po ah. Check ko muna dito. Tara muna ako.
Na to. Ingat po kayo sa bakal ah. So actually, Miss J, mapapansin mo tong pinaka-part na tinatapakan natin is iba, hindi siya consistent. Yung part na yun sa pababa, bababa din tayo dyan later.
Hmm.
Pero itong maumbok na lupa or mataas na lupa rito, ito yung mismong pinaka-latest na
Oh, ito bago na to. Ah, okay.
ngayon pinatungan na lang po siya ng mga bago. Yun po yung mga latest yung nasa ibaba.
Sige.
So ako po muna.
Ako, sige.
Ingat po kayo sa mga ano, mga bakal.
Alam mo, hindi ako natatakot talaga sa mga kaluluwa. Natatakot ako baka may ahas kasi.
Po. Ayan. So, ayan po. Sorry, sorry. Kung tingnan niyo po yung mga lupa na yan, pansin niyo po siya. Para mabuhangin, di ba?
Oh, mabuhangin na siya.
Nung kasama kong katutubo before na nag-vlog kami ng araw dito, ito na yung pinakadulo. Kumbaga, itong mga nakikita nyo nasa ibabaw na yan, may mga nakalibing pa dyan sa ilalim.
Ah, so patong na to.
Pinatong na po iyan. Ingat na lang po sa ano.
Mga master, ikikwento ko lang po sa inyo dahil bago sa pagpasok namin dito nila Miss J ay iba rin talaga yung naramdaman namin at nahiya naman din ako na tanungin siya dahil sabi din niya na hindi raw siya natatakot sa mga multo or what dahil ang kinakatakutan nga niya ay yung mga ahas dito. Ako naman din, naisip ko din na parang hindi pa nagsisink in totally sa akin kaya parang hindi ako sanay or parang ako ay hindi ko maisip yung mga gusto kong itanong kay Miss Jay Costura that time. Kaya minabuti ko na lang na i-share na lang sa kanya yung mga natutunan o yung mga nalaman kong informations dito po sa sementeryong ito na napuntahan natin nung araw. Ilalagay ko lang dito saglit yung mga ibang part na pinuntahan ko siya ng araw para makita nyo rin.
Ano kaya ayan Kamaster? Isang pamilya? Or, ang gara ng style eh, oh. Tapos wala siyang lapida. Sino yun?
Ngayon, ito pa lang sa kabila na yan, tuturo ko sa inyo. Ay! Natabunan na po ng lahar dito. Pakita ko sa inyo. Kamaster, ha? May mga naiwan doon. Nicho ba to? Ay, oh. Hindi na naasikaso. Master, kailan ka huling dumalo sa mahal mo sa buhay? Or ano, comment below. Kasi dito tingnan nyo ko, meron ditong bagong libing. Oh. 76 years old, si Nanay Evelyn. Ay, may nicho sa loob. Nicho siya, tapos may nicho, may another nicho sa loob. Silipin natin Kamaster, wait lang. Tignan natin ito yung camera. Sana po kung ano, ngayon lang tayo ulit sisilip ng nicho. Kasi di ba sa tagal na nating nag-aano ngayon, hindi na tayo masyado nakakapag ano. Sisilipin natin tong isang nicho dito. Kasi na-curious ako sa kanya. Ito yung nicho. Tapos ito yung pangalawang nicho sa loob. At nandun pa lang yung kabaong. Ang weird. Comment below nga po, bakit ganun? Pwede pa lang dalawang ganun. Ito yung unang nicho. Ito yung ikalawang nicho. Tapos nandun yung kabaong, ayun o. Ayan.
Pansamantala ay naghanap muna kami ng mauupuan o ng magandang pwesto ni Ma'am Jay dahil pagkikwentuhan lang namin ng mga karanasan namin sa mga bagay, lalo na yung mga naranasan ko sa pagbablog, hindi lang sa mga sementeryo.
Dito po Miss J, kung gusto nyo po rito. Medyo mas malinis ito.
Oo.
Tabi na lang po tayo.
Hindi, mas maganda pagharap tayo dyan ka. Dito ka, yan. Yan.
Makita.
Babe, ayusin mo yung camera niya. Hindi siya ano. Tulungan niyo siya. Nakahawak ka lang?
Kaya mo. Kaya mo.
Nagre-recording pala.
Dito mo siya, oh. Parang mas...
Pangit, Miss J.
Excuse.
Ha?
Ang pangit. Sige, Miss J, pababa nga po ng ilong.
Excuse me.
Lalo, ang pangit kasi putot kayo.
Hmm? Ah, okay.
Ano lang, didikit ko lang.
Yan, hindi naman ako takot sa ahas kasi may alaga din naman akong ahas. Pero ang inaano ko, iniisip ko, baka maka-encounter kami ng may makamandag na ahas. Pero makikiramdam pa rin kami kung meron nga magpaparamdam sa amin ngayon. Hello?
Hindi na po tayo, yan. Hindi na po tayo dyan dadaan, Miss J. Dito na lang po sa kabila.
Sa kabila na lang tayo dadaan.
Oo.
Okay. Kailangan naming bilisan. Kasi parang may naglalakad talaga dito na area.
Yung kanina. Wala naman akong third eye, guys, eh. Hindi naman ako, alam niyo naman, hindi naman ako totaling ano, sa mga ganyan. Hindi ako totaling inaamin ko sa sarili ko nakakakita. Pero ang nakita ko kanina, sa pagitan ng talahib, yung papasok na tayo ng sementeryo, di ba mga talahib po sa part na yun? Ang meron siyang napaka-itim na anino. Matingkad yung pagka-itim niya na nakaano sa talahib.
Okay.
Tinignan ko ibang part, hindi ganun. Siya lang.
Nakaka-capture kaming mga parang may naglalakad everywhere. Yan. Tapos, so, sa akin, kung tatanungin kita, natatakot ka bang mamatay?
Kung iisipin ko po na yung kamatayan ng oras ko na yon, natatakot ako. Halimbawa, katulad po na nangyari sa akin na na-aksidente ko kailan lang. Parang feeling ko yun na yung last ko. Kaya ang sinabi ko talaga, Diyos ko, tulungan niyo po ako. Saka sila sasabay pagka...
Oo, kung kailan nagkukwentuhan kami, kasi is that pag kinuha na tayo ni Lord, ibig sabihin tapos na yung misyon natin sa buhay. Yan. So, pati yun eh, lahat naman tayo doon talaga patungo. Kailangan lagi lang natin ihanda yung mga sarili natin sa mga bagay-bagay. May nagsabi sa akin, bumalik ka. Bumalik ka. Sabi sa akin. And then, ang sabi sa akin nung nagpabalik, huwag mong ipaimbalsama ang katawan mo within 3 days. Paimbalsama ang katawan mo within 3 days. Please, kung mawala man tayo sa mundo, may naiwan tayong marka sa kanila. Ayan. So, anong mapapayo mo sa mga kapanood nito?
Ako po, unang-una, yun nga, natutunan ko din kay Miss J talaga na, syempre, normal na sa pakiramdam nating tao na matakot talaga sa kamatayan. Pero yun nga, sabi nga ni Miss J na let's face the reality kasi yan eh, talagang itinakda sa tao mamatay eh. Lahat naman tayo talaga. Kumbaga, sabi nila, panapanahon lang, ganun. Pero habang buhay tayo, papayo ko lang din na katulad ko, ako puro mga sementeryo, papayo ko lang din na katulad ko, ako puro mga sementeryo madalas ang binablog ko. Anuhin natin yung ano natin, yung buhay natin pahalagahan. Sir, bali yung ibang natitirang part na lang dito na iikutin namin ni Miss J. Yung ibang video na napanood nyo din ay mapapanood nyo po ng buo dun kay Miss J sa kanyang YouTube channel, mga master. So mga master, yan, nagpapasalamat po tayo kay Miss Jay Costura po. Yung mga hindi pa po nakasubscribe na ibang master natin dyan, punta po kayo sa kanyang YouTube channel para mapanood nyo rin po yung ibang part ng video po na ginawa po namin ngayon. Kasi talagang it's an honor for me na makasama yung ganitong klaseng lume-level up po.
Thank you. <laughs> Thank you, thank you.
<laughs> So, yun. Thank you po.